<coughs>
Sorry po. Nako, kaya naman pala masakit.
Baon na 'no?
Bumaon na talaga.
Oo, sakit nararamdaman ko sa tagal na siguro.
Andito na yung ingrown, oh.
Mm.
Wala dito, andito. Lumapad na patusok. Eh, i-relax mo lang, madam. Wag mo.
Mm.
Mm. <laughs> Naka, ano po, lumalaban.
Ah, naka naka Ang feeling ko naman ay parang wala akong ginagalaw.
Ayan o, oh, ayan
Yeah, relax lang.
o. Opo.
Relax.
I-relax lang, ma'am.
Ah, nataas din. <laughs> Ang feeling ko hindi naman nagalaw.
Yan, masakit yan. Dry skin yan.
Hindi naman totoo 'to. Lahat ng mga siyempre may pensyon na, hindi naman totoo.
No. Who said that?
Ang lakas pala ng aking
Balikan ko, meron pa. Medyo didiin ko.
Mochi.
Sakit po ba? Sakit yan. Sorry.
Ang ganda ni Sarah Geronimo.
Napakasimple lang. Medyo didiin ko.
Pati sa mga alahas, hindi ganun kagulo. Maliit man na yung bato, ayos na sa kanya.
Ma'am, ma'am, ma'am. I-relax mo lang.
Ha?
Grabe. Sarap. I-enjoy ako.
Matagal, mahirap din pag matagalan.
Hindi. Para sa akin mas madali.
Ha? Ganun pala, baligtad naman tayo.
Ang sarap, ma'am, tanggalan. Ah.
Sanlilinisan ako.
Sakit po, ma'am.
Oo, pero tolerated naman.
Okay. Kasi pulang-pula na yung sa loob niya. Gawa po ng dry skin ang kapal.
Tsaka ano, Sensitive ang mga ano ko din. Kahit ako matandang makapal na ang balat ay ano baga, sensitibo pa rin.
Wala. Wait lang. Hindi ka nasasaktan?
May pain, pero it, nato-tolerate naman.
Hindi pwede. Hmm. Ito, ipuputulin ko na.
Oh, lalong hindi ba mahirap yung
Wait lang, ma'am. Hindi po kasi pwede siyang idiretso kasi pasugat siya, ma'am.
ah, paunti-unti ngayon lang.
Hmm. Tignan mo, medyo may pula-pula na siya.
Hmm.
Tatanggalan ko yan. Pero hindi ko na siya.
Sana pag naalis eh, buo din.
Buo yan, ma'am.
Yun. Ay, salamat nakalkal din ni Joe.
May, may part kasi po dito na manipis. Kaya hindi pwede.
Mm.
Hmm, tignan mo, pulang-pula, oh.
Mm.
Di ba? Kita nyo ba hindi?
Alay, ayoko nang tingnan. Baka ako'y panghinaan.
Yan, masakit?
Abay, titiisin na ni Mami.
Hindi po. Kung sobrang sakit, o kung yung sakit lang na.
Hindi, tole-, tolerated na.
Hmm.
Eh, ako nga'y tinuturukan linggo-linggo ng anak ko. Ng gluta.
Itutuloy po natin. Nakat ko na po dun sa part na ano, manipis.
Pag yan inaalis ang mga dry skin, eh, ang li-, ang luag na niyan, ano.
Opo.
Mahirap din ang sobrang tagal. Tingnan mo yung ginawa mong iyang kay Mami. Siguro ngayon ay August, September. Kailan kaya uli-ulit? Ano?
Kaya nga tinatagalan ko ng, kaya lang, kasi ang purpose ko, tagalan para hindi gaanong nakukutkot at malalim nga. Kaya lang na, yun nga, nagpapalinis pa rin kayo sa iba, na-deform yung kuko.
Mm-hmm. Mga October siguro lang ako na naman mapapabalik. Gusto ko nga isang beses sa isang buwan at gawa ng pagka may diabetes ka, mabilis kumapal ang mga dry skin.
Sakit po.
Hindi naman.
Yan.
Tolerated yan. Iyan ang nagugustuhan sa'yo ng tao, anak. Hindi ako nagyayabang. At saka ang bilis ng pakiramdam mo, ay ako'y walang nararamdamang ginagalaw ko pa ako eh.
Hmm.
Ikaw eh, ano eh? Huwag niyo hong ilaban. Sabi ko, eh, paano bagang inilalaban? Mm-hmm. Alam mo, yan ay nakasiksik, kumbaga.
Balikan ko.
Mm.
Humapdi po ba?
Hindi naman.
Opo. Hmm, duwag na.
Yan, isa pa yan.
Wala na kami.
Oh, yan, medyo lumuwag anak. Oh. Nagmukha ng ano, cabinet. Ibig sabihin may kawang na.
Hmm, mm.
Ah, masakit na. Yun po yung pinagbaonan ng ingrown. Kasi po, natanggal ko na po yung nakabaon doon.
Hmm, ayun. Ayun, parang may nadadalang parang dry skin na naiwan.
Dry skin po.
Ramdam ko din.
Nagkagat siya.
Yan, sulok lang yan.
Kagat ba ito o nabalatan lang ng ngipin ni Mochi? Sino ba? Huwag mo kasing palilaan yung kamay mo.
Dada, sama ka. Dala mo bag mo.
Hugasan mo yung plato. Hugasan. Asa mo maigi sabunan mo ah. Bilisan mo! Bilisan mo. Akyat. Tulog.
Pa?
Hmm.
Hayaan mo muna maglaro si Athena doon.
Ha?
Hayaan mo muna. Dito ko na siya patulugin.
Para tumahimik lang. Ito naman kinagat na naman ng aso.
Balatan na ng kamay niya. Pinangaknak siguro daw. Sinusubo kasi niya yan ang kamay niya ng aso.
Alam mo bang isa na namang Pinay ang nag-uwi ng karangalan para sa Pilipinas? Give it up For Miss Supranational Asia and Oceania, Miss Philippines.
Sige po.
Siya si Alethea Ambrosio ng Bulacan. Naiuwi niya ang korona bilang Miss Supranational Asia and Oceania twenty twenty-four. Hindi man ito ang pangunahing titulo ng patimpalak na ginanap sa bansang Poland. Hindi maitatanggi isang malaking karangalan pa rin ang naiuwi ni Alethea para sa Pilipinas. Pinahanga ni Alethea ang mga manonood ng Miss Supranational nang kanyang itampok ang bulaklak na sampaguita na siyang inspirasyon ng kanyang national costume. Si Alethea ay isang working student. Teenager pa lang si Alethea na napasabak sa mundo ng pageantry. Ilan sa kanyang napanalunan ay ang Miss Bulacan twenty twenty-one at Miss Meycauayan twenty twenty-two. Hindi siya ang tipikal na beauty queen ng Pilipinas na mestiza ang dating. Sa kabila ng kanyang kayumanggi balat, taas noo pinagmamalaki ni Alethea ang kulay ng kanyang balat at pagsasalita ng wikang Tagalog. Si Alethea ay kasalukuyang nag-aaral ng economics sa De La Salle University. Tinanghal din siya bilang reyna ng turismo. Una siyang napansin sa Pilipinas dahil sa kanyang adbokasiya sa pagmamahal sa Pilipinas. Sa katunayan, siya ang bukod tanging kandidata sa Pilipinas na gumagamit ng wikang Pilipino sa pagsagot sa mga question and answer portions.
Para sa akin, tatlo ang sumasagisag sa totoong pagkakakilanlan nating mga Pilipino. Una, ang ating wikang Filipino dahil tayo ay isang kapuluan at mayroong iba't ibang etnisidad at lengguwahe. Iisa ang ating wika. Pangalawa, ang ating kulay kayumanggi na sumasalamin sa ating kasipagan tulad ng mga magsasaka na bilad man sa araw at babad man sa tubigan, masipag na nagtatanim at nangingisda. At pangatlo, ang pagmamahal sa bayan, ang ating pakikipaglaban para sa ating kasarinlan ay iisa. At ang tatlong ito ay ang aking adbokasiya upang mas mapaunlad ang ating bansa, hindi lamang sa larangan ng turismo, kundi sa larangan ng iba't ibang industriya dito sa ating bansa. Dahil magagampanan natin ito sa pamamagitan ng pagkatok sa Filipino diaspora, mga komunidad ng labing dalawang milyong Pilipino na binubuo sa iba't ibang sulok ng mundo.
At mapapahalagahan ko ito balat at gawa. Magandang gabi, Lolo Althea. Mabuhay! Ako si Alethea Rodriguez Ambrosio at ito ang Kwento
Kung nagustuhan po ninyo ang mga ganitong uri ng content, maaari